Bakit gano'n? Hi, friend. Kamusta naman?
Okey lang. <laughs> 'Pag na 'pag naihulog ko 'to.
Ay, doon ka lang banda, siyempre.
<laughs>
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 Friend, tawa, doon ka lang banda, friend.
Ayoko, pwede ba?
<laughs>
Gusto ko ano, accident ano, zone.
Kung papansin mo, ako yung pinakamagandang naglalakad dito sa karagatan.
Oo, kasi wala na ibang naglalakad.
Walang naglalakad. Kung meron man, di nakagandahan. <laughs>
<laughs>
At saka, medyo malungkot dito sa beach, kaya nga, mamaya-maya, uuwi na rin kami.
<laughs> Ah, talaga? Oh, 'di umuwi ka na mag-isa mo. <chuckles> Maglakad ka lang, ah.
Kahapon, medyo nalsan yung pagod namin kasi nga,
<chuckles>
yun lang, kasi maganda dito sa beach sa Zambales. Hindi ko makakalimutan yung mga pagkakataon ko. Maraming salamat.
Oo, kasi maghapon ka naligo.
Yes.
<laughs>
Nag-umpisa, ano, nag-umpisa, ano ba yun? Nag-umpisa ako, naligo, one o'clock, tapos ako, one o'clock. <laughs>
<laughs>
Diba? Ang galing ko. Hawakan mabuti yan, friend.
<laughs>
Baka yung cellphone ko nag-iisa, eh, hindi na mapalitan.
Bili tayo ulit.
Binabati ko yung mga mahal ko sa buhay. Nanay ko. Ay, gusto ko pang maligo, friend. Maligo tayo.
<laughs> Tara, ngayong umaga?
Oo. Mamaya pagbalik natin doon.
Wala kasing tubig, eh.
Doon tayo banda. Tapos, tsaka,
Ano, habulin mo ako. <laughs>
nagmamahal sa akin dyan. Mahal ko rin kita.
Huli paalam.